Sorry, bago lang kwarto na.
Okay lang.
Hindi pa kami nakapag-ayos-ayos. Okay ba? Ay, no, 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 anak, do not touch. No, do not touch. Ala.
Ganyan po namin kamahal ang mga doggy namin. Kaya sa mga nakapulot po, please. Sobrang anak na po namin yan. Ayan, so start na po akong maghanap sa aking doggy. Ayan, ididikit ko po yung mga iba sa mga ibang stores. Please help me find my dog, Chloe. Tas ijay, ti ayan mi baka rinumwar ijay. Going to the kalsada. Dita isuna.